Yan mga idol, dahil lumampas tayo sa one hundred thousand na views at uh, ang pinaka-common question guys is kung magkano daw yung gastos ko dito. <clears throat> So in this video guys, i-explain ko sa inyo kung paano yung nagastos ko. Dito guys, sa mga nagbutas nito, bali may nagbutas pa dito, mano-mano or drilling na tinatawag, ay may, may nilagay po sila dyan na P V C na ang sukat ay dos. Yan, dos lang din yan, no? At uh, binigyan ko sila dito ng five thousand. So labor, materyales, sila na po yun, tapos yung drilling. Dito po yan sa Pangasinan. Pero itong gripo na to, dati na po ito at uh, hindi na to kasama sa gastos. Kumbaga luma na pwede pa naman gamitin, na yun na lang isinalpak dito. So sila na nag-store yung letter T na yan, yung T na yan, tsaka yung tubo, nagsemento, sila na din. Tapos yung mga gamit. Yan, yung P V C papunta dito sa water pump. Ayan, so explain ko lang din yung mga gastos ko dito. Hindi to kasali sa binayaran ko dun sa naglagay. So sa gripo lang ang usapan doon sa five thousand. Yung tubo na nilagay doon, tapos yung P V C na isa't kalahati. Yung nagamit na tubo, yung regular or standard size, yun po yung sa five thousand. So ito naman ay nabili ko sa TikTok and available din to sa aking TikTok shop. Visit lang kayo sa RayMelTV and then click niyo po yung showcase under my profile, makikita niyo po ito. So ito naman ang trabaho nito is automatic switch pump. Nilagay ko na siya dito. Ang purpose po nito idol is to protect yung motors. Kasi pag na-detect nito na wala na siyang nahihigop na tubig, ay kusa niyang isa-shutdown itong water pump. So yung gastos ulit ang tatanungin natin dito, hindi to kasama. So binili ko na lang to D I Y sa dyan sa hardware. So yung sukat niya hindi ko kabisado kung anong sukat, basta elbow thirty-two ba yan? So ito yung automatic switch pump. So may button rin siya dyan and pwede niya pong lagyan ng pressure. Yan, so nilagyan ko siya ng switch. So pwede mo itong dugtungan ng hose kung mag-iigib ka or magdidilig or gusto mo na mag-install ng P V C papunta sa bahay. So purpose lang naman ito mga idol is tamad kasi ako magbomba-bomba at mag-igib. Lagay ko sa timba tapos lalagyan ko yung mga drum sa loob ng C R. So para hindi na ako mag-igib, ito na lang yung ginawa ko dahil napapanood ko sa TikTok marami pong gumagawa ng ganito. So hindi ka na mahirapan. At ang H P nito ay nasa zero point five H P. So sakto lang pang igib sa loob ng bahay. So panghugas ng pinggan, sa C R, yun ang gamit niya. So ang watts po niya ay mababa lang, nasa, I think nasa three hundred fifty watts lang to. I'm not sure. Pero check nyo na lang po sa description. Ayan, mag-P M po kayo mga idol kung gusto niyo makuha yung link kung saan ko po nabili ito mga to. Ito nasa, nabili ko lang to na nasa eight hundred plus. O assuming sabi na lang natin nine hundred plus kasama yung shipping. So ito, ito naman ay nasa eight hundred plus. So yun po yung gastos. And question is, pwede ba siyang up to limang oras, mga ganyan. Base experience ko guys, dahil meron ako dati three meter diameter na tatlo na pan. So yun, iniigiban ko yun. So pwede naman kahit na lumampas ng five hours na naka-on ito. So walang problema, basta may ganito kasi ito po yung pumoprotect dito sa ating water pump. Ayan. So ay, sa, sana nasagot ko po yung mga tanong nyo. Ito, five thousand yan, sa poso lang po yan. And then yung connection niya, madali lang yan kasi may mga nilagay lang silang mga ito, yung check valve para po hindi bumaba yung tubig. So may check valve yan na nilagay dyan, isa dyan. Isa lang na check valve. Meron din parang check valve sa gripo. So iba din yun. And kasama na po yan dun sa binayaran kong five thousand. Pati po ito. Yan yung dugtungan niya rito.
So, yun lang mga idol. Uh, again, mas maganda po mag-P M po kayo o mag-direct message kasi yung sa comment nyo po natatabunan yan sa sobrang dami din na nagko-comment minsan. Minsan volume tapos uh, hindi ko makikita masyado yung notification. Pero pag nag-comment, uh, nag-message po kayo sa akin, direct message, yun agad-agad ko po kayong masasagot. Thanks for watching guys. Kung gusto niyo po mabili ito, visit lang kayo po dun sa aking TikTok shop. Ayan, RayMelTV, ipa-plug ko dyan sa screen and yun, pwede na kayo mag-check out ng ganitong water pump.